Hahanapin po namin si Tatay Jerry. Puntahan natin siguro. Diyan lang naman yun, o sa unahan lang eh.
May paakyat pa na straight, tapos may pailalim pa, tapos akyat, tapos bahay na nila.
Totoo ka? Parang hindi nalaki.
Nagtambok lang ma'am.
Pagkita ko parang nagugulat ako ah. Ay, hindi ko na kinaya yung malayo yung lugar niya eh. Nagsuka na nga ako doon, no? Siin sa tama karon?
Babaw.
Ito gid sa pinakang tuyong-tuyong gid niya ta? Adi ka na lang sa anang balay.
Iya ka. Oo.
Mm, ina man andang anwang.
Tama na ay baki na bakiruan tes ni na naron napagap.
Ah, napahalab.
Oo.
Oh, gusto man namon makita eh, sanda. Puntahan natin siguro? No. Puntahan natin. Diyan lang naman yun, oh, sa unahan lang eh. Dalhin yung tubig natin. Tag Tag yung una-unang pinuntahan namin. Yung bahay lang nila dyan, oh.
Oo.
Oh, lapit lang yun. Kaya yun, oh.
Kaya ka dati eh.
Oo. Mga kapobre, hahanapin po namin si Tatay Jerry. Si Tatay Jerry po ay yung nakita namin dito na, actually dito yun, oh, eh. Naghahakot siya dito ng mga, anong tawag dito, kupra. Ang isang sakong ganyan, dalawang sako. Uh, bali, ito yung unang video natin, no? Panoorin natin. Ayan. Habang papauwi kami ay nadaanan namin yung isang tatay na mayroon pong pasan-pasan na mabigat. Kopra po na halos sixty kilos yung isang sako raw nito. Sobrang tuwa ni tatay nung binigyan po namin siya ng uh, kaunting halaga. Sobrang na-appreciate po ni tatay yung tulong sa kanya.
Ilang sako po ang hahakutin mo doon?
Ayon sa kanya, napakalayo daw ng pinanggalingan niya.
Lima na lang.
Nasa forty minutos po ang kanyang nilakad.
Lima na lang. Sige. Nakakain ka na?
Mula po sa bundok yan mga kapobs.
May pamilya kayo?
Sobrang saya ni tatay noon, nung araw na yon. Yun na raw yung pinaka swerte niya umapalad na araw. Dahil ang halaga ng pera na kanyang natanggap ay matagal niya daw na pagtatrabahuhan. Kaya labis-labis ang tuwa ni tatay. Ramdam na ramdam namin ito. Hanggang sa nagpaalam na kami na didiretso na kami sa pagbiyahe pauwi, ay nakangiti pa rin siya.
Ayan, napanood na ninyo. Yan po yon at uh, kumustahin natin siya hanggang nabigyan nyo noon ng kalabaw eh. Gusto natin silang makita rin, kumustahin natin, kumusta na ang kalabaw nila, kung tumaba rin ba yung kalabaw. <laughs> Nandyan sila ngayon. Sure ball na nandyan sila.
Pag, pag umakyat kami, alas dose.
Na siguro man doon. Ay, anong oras na? Alas dose na oras siguro, sir.
Oo, sige. Pag umakyat ng ganun, baka wala rin doon yung kalabaw nila, no?
Tawang. Ay, buo mata na lang kon.
<laughs> Ang layo siguro nun, ano?
Hmm.
Puntahan natin. Dala natin yung tubig natin, in. Dal sakay na, dalhin natin sa sasakyan. Nagalipad man yan, eh. Ah, <laughs> pasaan kayo, dalawa? Pasaan kayo? Pabayan? Ah, pabayan kayo.
Na, sir, uwan.
Oo.
Dala payong nil kam.
Dala tayo payong. Parang uh, iba, brad, ah. Mukhang uh, pagdating natin dito, umulan. Kanina walang ulan. Pambihirang patis talaga. Parang biglang umulan, ah.
Hmm.
Ayun, wala naman, ah. Dito ka lang, nong? Hintayin mo lang kami.
Oo, baka nakapunta lalo pagbalik niyo.
Oh. Oh, sige. Oh, halo-halo yung mga ano sa amin. Punta muna kami doon, kuya. Tara.
Ikaw ka rin ka ma'am.
Umuulan?
Uwan ni.
Baskog.
Stog ah.
Ang ganda pa naman ng payong mo.
<laughs> Basa.
Hintay muna tayo na tumila. Dito may mga bahay pa dito.
Uwan, sir. Yan lang.
Ayun. So tara, wala na siguro itong ulan. Parang ang dami naman ng ulan na to. Umuulan, umiinit.
Oo.
Pag akyat namin dyan sa unahan, no.
Hmm.
Pag pagliko yun ano.
Ibahan pa na akong tamo?
Pwede rin siguro.
Ah, sige. Ibahan pa kami. Basi makaga mo.
Ngani, baka doon kami mapunta sa Capiz.
Ngani. <laughs>
Delikado ta. Nag-asawa siguro yung ano.
Yung ano, sir.
Pag di ba umuulan ng umiinit, ano nag-asawa yan?
Hmm.
May nag-asawa daw eh, pato at saka ano, tawag sa nila yon?
Nag-asawa. Manok.
Manok. <laughs> Alis muna kami.
Ganda ng court natin ah. Dito yung laro natin, sir.
Hmm, kaya nga naka-short tayo lahat eh. Hanap kaming kalabaw mga kapobs.
How, Carabao, Batote.
Kasama natin dito dati si Wilbit, di ba? Ulan pa yan? Ang bihirang patis yan ah.
Araw, umuulan.
Wala naman ah. Rogoy.
Bundok terus pa
Hindi, madanlog yung bato. Rogoy. Madanlog bato.
Ito yung bahay niyo, kuya, no? Dito lang yan, no? Di ba? Good morning! Daming aso. Baka mangagat po. Ito yung malayo talaga. Wala kang baon ma pagkain to. Ito. Layo yon.
Tubig mo lang ang aking dala.
Kayo wala kayo tubig, ikaw? Ha?
Okay lang.
Sa hindi kayo ready ah. Di ba dito lang yun, kuya? Ha?
Taas pa.
Taas pa tayo, no?
Hmm. Mga thirty minutes yun eh.
Ah, thirty minutes yan?
Oh ma. <laughs>
Nalim nalimutan ko.
Parang nabigla kasi ra.
Di ba yung thirty minutes yung pinakagtuktok kita na?
Hindi pa. May bahay di ba doon na kinuhaan natin na ano?
Nang, hmm, yun yun?
Bukal, tubig. Yun yung bahay nila. May mga biik.
Ay, matagal yun, no?
Oh, may paakyat pa na straight, tapos may pailalim pa, tapos akyat pa, tapos bahay na nila. Kaya mo yun.
Ha?
Kaabot ka na doon eh.
Totoo ka?
Kaya yan. Tiwala lang.
Alas dose pa, abe. Wala silang cellphone?
Mga dalawang akyat, tapos dalawang baba din, bahay na nila. Malayo na maakyat.
Ang naisip ko kasi, dito lang.
Ang bahay nila. <laughs>
Layo pa, sir.
Ha?
Layo pa.
Dalawang akyat, dalawang baba.
<laughs> Wala akong maintenance.
Kaya. Kaya. Ha? Ay, di kami no?
Wala.
Ay, wala ka pala. Hindi ka pala nakapagpa-check up. Ano? May tumitibok pa ba?
one hundred forty-three ako nga B P.
Ano? Abot? Hindi.
Pasundo lang natin.
Ito ko lang to, sir kon.
Oh, pwede naman.
Ako lang to, sir kon.
Sunduin mo lang.
Dito na lang tayo maghintay.
Hin- Hintayin lang namin.
Doon lang alas po ba, sir? Ah? Pwede dito.
Dito lang siguro.
Dito tayo maghintay.
Sige.
Dito na, ayun oh. Mga...
Mahandong man dito. Maghintay lang kami dito, kuya.
Mahangin naman dito.
Sige, dito lang kami.
Whew. Ibig sabihin yung doon na puntahan natin.
Yun yung pinakabahay nila, yung sa taas. Yun yung main nilang bahay. Yung dito sa baba, yung nagsundo na yun yung may-ari. Tsaka yung si yung babae doon sa ilalim.
I see. Ibig sabihin yun yung time na parang maatakihin ako doon sa taas?
Mm, yun. Tapos iba pa yung yung bahay nila doon sa pinakabundok sa may taniman nila.
Ah.
Iba pa rin yun.
Ah, bali pag-akyat natin sobra thirty minutes yata yun eh.
Oh, sobra yun. Mga nasa forty-five kaagad yung sa bahay pa lang nila.
Ah, yung unang bahay.
Mm. Tapos yung nagpapabundok pa tayo, yung nakasalubong na natin sila.
Another thirty minutes.
Oh, sobra.
Sobra.
Sobra. Do sobra isang oras tayo noon eh, no?
Bangin sa lalim niya.
Pag ganyan, ay oo. Pero sa kanila, mabilis lang sila bumaba eh. Di, sige, dito lang tayo. Huwag na tayong masyadong mag ano. Wala akong follow-up check-up kasi mahirap ba?
Tigas kasi ulo mo, sir eh.
Wala naman. Kasi mahirap man kung sige pa check up, ubos pera. <laughs> Wala budget.
Aking anang presi ah. Ay, ikaw bukid. Ah, tubig mo.
Ah, ah, sige lang. Yan mo lang. Huwag ka magsumbong. <laughs>
Ito lang naman yung mataas na ano, part yung inakyat natin.
Na. Ito no?
Mm. Diyan ka hiningal eh.
Ay, oo. Nandyan muntik na dula si Wilbert.
At sa unahan pa. Yung pa sa pababa na siya, na, muntik na dalas eh.
Dahil may ilog pa yan dyan eh, no?
Oo.
Ah, malaki na. Buntis tayo ang kalabaw mo?
Di pa, sir?
Ah, medyo maliit, no?
Oo.
Pero okay naman siya, mataba man, no?
Oo.
Hey, kumusta ikaw?
Okay man, sir.
Malayo ang uh, pinanggalingan nyo?
Oo, dun sa babaw pa ta.
Mm, parang native na klase ng uh, kalabaw siguro ito, no?
Native siguro, sir.
Native. Mga ilang taon na nga ito, kuya? Mga ilang taon na tayo? Mga isang taon pa lang to, no?
So, oo.
Isang taon pa lang to nabigay sa inyo?
Oo.
Mm, ah, nagagamit mo na?
Hindi.
Hindi talaga. Oo. Kasi parang ang uh, tagal, hindi ako sure sa kalabaw, no? Kung uh, ano talaga siya, native siguro. Parang hindi nalaki.
Nagtambok lang mama.
Tumaba lang siya.
<laughs> Oo.
Pagkahit ako parang nagugulat ako ah. Parang uh, nanibago ako sa kalabaw. Mga, mga ilang taon ba ito?
Kasi ga,
Bago maglaki ang kalabaw, ilang taon ba tay? Mga ilang taon?
kasi mga kwan siguro, galimang taon siguro.
Ah, limang taon talaga pala. Ito bata pa siguro, no?
Eh, imbes nag magpalande be ko nung kwan ay gaano, Pitong dag-on.
Ah, ganun pala. Kaya matagal pa palang alaga mo na to, no?
Oo.
Magkano nga bili natin dito, Neil, nung nakaraan? Parang ang mahal, no? I-rewind natin. Magkano itong benta mo sa amin?
thirty-five, sir.
Wala nang bawas po.
Ibawasan natin kung ibinibigay mo sa ano, malagaan o tutulong sa tao o bawasan ko.
Oo, itutulong din. Opo. Opo.
Pag tinutulong sa tao.
Mga magkano po?
Hanggang thirty-three lang sir, sir.
Oo, okay. Paano yung pag-deliver ito doon sa Bibo? Bibo Tangalan po eh.
Ay, may ano, may service.
Pila atong bayad magto ano?
May charge kayo po.
Pag-hauling ka.
Hindi boss sir, one thousand.
Ah, sige.
Hmm.
Ah, sige. Bali, thirty, thirty-four thousand.
Four. Hmm.
Sige, kuya. Ito, tanggapin niyo po ang bayad natin.
Ito, ito. Ito kaya oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four thousand.
Ayan. Sige.
Sige, sir.
Mahal kasi ay kalabaw dito sa atin, no?
Ya, ya sa amon na sa mga brato ta iya sa amon da.
Kumpara sa ibang lugar.
Karat bahaw ra ga mga bitsingko siguro.
Ah. Ah, pag dito, mga
Not pa ni mabuot bitsingko mil.
mga twenty-five thousand dito ang ganito.
Oo.
Dito pala pwede rin makabili, no? Kung dito ka naghanap, no, no?
Oo.
Mm, pero okay man siguro, ah. Nandiyan na yan eh. Parang kasing taas lang na mataas pa tayo sa kanya, ano?
<laughs> Na ulian mang imporga ba nakon sir?
Ahay. Ah, yun.
Pinurga ko imaw.
Ah, mabuti na purga mo, no? Nung nakaraang pagbalik namin dito, payat nga ito eh.
Oo.
Ah, maliit pa pala si, anong pangalan nito? Kambang? Si Archie.
<laughs> S R C. <laughs>
<laughs> Ay, yung mga alaga niyong kambing, di ba nagbili kaya ta kambing, no?
Hindi.
Ano, baboy?
Baboy ito na nagyasakit.
Ay, oo, E S F, no?
Oo.
Ubos ang baboy nyo. Ay, sus, ginoo ko, no? Kay Neil, paubos din ninyo, Neil? Wala, wala man E S F sa inyo.
Sa ano lang, may preparation lang.
Yung isang tinulungan natin na si Leonard, no? Kalukawawa, ubos yung baboy doon sa Makato, ah. May inahin siya.
Sakit kay baboy gabi sir.
Opo, nagmasakit.
Patay yun, inahin niya, patay yun.
Sayang, sabi ko. Patay yun, no? Kay ano, no? Kay, patay yung, kay, yung inahin ni, ni Kuya Leonard, ano yun, namatay.
Hmm.
Eh, sa E S F. Ayan, nangamusta lang kami kay tatay kung kumusta yung kalabaw niya. Ito na po mga kapobs. Ah, <clears throat> medyo mabagal ang paglaki niya. Pero kung gusto mong ibenta at bumili ng bago, pwede rin naman. Kung mabagal, mabagal ang paglaki, no?
Good.
Ano sa tingin mo?
Depende ta sa imo ron sir.
Hindi, hindi, sa iyo ang pag-decide. Ako naman ay approve naman ako dyan.
Ay ko brato ba sir ya bro ano magbaligya.
Ah, barato.
Mm.
Mura daw dito ang bintahan ng kalabaw. Kasi kung matag mabagal yung paglaki niya, no? Ano sa tingin mo?
Sangkiri man lang ni anang nagbahog ma.
Ka oo, sa isang taon eh maliit lang ang inilaki niya.
<laughs> Oo, sobrang sobrang sang dag-on yon.
Parang, opo, parang sabi ko parang maliit pa rin ah. Kasi nakabili rin ako ng ganito kalaki ng kalabaw doon sa Mindoro. Ngayon, after ilang taon naka ano na, dalawa na yata yung anak niya.
Ah.
Ilang taon na eh. Yung unang sweldo ko sa YouTube, twenty nineteen.
Mm.
nineteen.
nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three na ngayon, no? Four years. Nakadalawa ng anak yun. Kadalawa ng anak ba?
Natin to one year and a half pa lang yung age ng kalabaw.
Ah, ito, one year and a half pa lang pala ito.
Hmm. Yung mula nung binili natin, mga two years and a half pa lang.
Ay, bata pa. Kaya matagal pa pala. Hindi ako sanay sa kalabaw kasi. Ikaw, tay?
Hindi mo nga ni sir. Kuwang nakawalaga ni ko. <laughs>
Pareho lang tayo eh, no? Maliit lang kasi mga after one year mga kapus, maliit lang yung improvement ng kalabaw.
Hmm.
Pakitingnan ninyo sa mga ano po, sa mga expert kung ano ito ba, kung lalaki pa ba ito. Kasi kung hindi, ibibenta na lang natin tayo, no?
Oo.
Bili tayong bago, yung dito na lang makabili. Kasi kawawaan man ikaw tay, kung mag-alaga ka na hindi pala nagalaki, no?
Oo.
Ngayon mo lang ba ito na purga?
Tunga sa dag-on siguro gon.
Ah, mga kalahating taon na.
Oo.
Ay, nanaba man eh. Nananaba rin naman. So, kung yan ay mga one, one year old pa lang nung nakuha natin, no?
One and a half.
One and a half year old. So, mga two years old na ito, three years old, ganyan.
Two and a half siguro.
Two and a half. Ay, lalaki pa siguro ito. Kasi ang sabi sa atin ni Kuya, ano eh, malaki daw tong klaseng kalabaw, di ba?
Oh, malaki daw yung lahi niya.
Lahi nito, malaki daw eh.
Kung tingnan mo nga din yung mga paa niya, malalaki yung mga paa niya.
Oo, oo. Sa paa makikita mo eh. Sige lang tay, matiisan mo lang.
Mm.
At kitang-kita naman pag-alaga mo sa kalabaw eh. Ma, ikaw naman ang makabenepisyo nito tay pagka ano, lumaki siya.
Oo, sir. <chuckles>
Kasi nahirapan talaga tayo maghanap ng kalabaw noon na ano, na yung malalaki na. Ang mahal ta dito sa Aklan ng kalabaw, no?
Hmm.
Kung sa Mindoro, yung akin noon, magkano ba yun? twenty, thirty rin yata yun eh. Pero yung baboy ninyo, naparami sana ninyo, no? Na, before nadaanan ng sakit ngayon.
O wa kasi to lang hindi.
Naka, di kayo naka-harvest? Oh.
Lalaki to.
Ah, lalaki yon. Parang ano sana, pangpalahi?
Di kapon.
Ah, kapon.
Mga dalawang buwan ag agyat sakit.
Ah, dalawang buwan na daanan ng sakit rin.
Oo.
Oh, paswertihan din itong pag-alaga ng mga hayop eh, no?
Hmm.
Hay ano yung kinabuhayan nyo dyan? Yung kupra pa rin.
Kupra lang yun, sir.
At gulay-gulay.
Oo.
Hmm. Archie! Nga! Ayun. Mabuti pa siguro yung mga kambing-kambing, no? Alaga ka ng kambing.
Abo bi nga kwan sir, mga tanom.
Oo. Yun lang. Pag maraming tan pananim dyan, ubos rin.
Oo. Oo.
Pabarangay ka ng mga ano mo.
<laughs>
Mm.
Di ah. Teka lang, hinihinuha ko. Nag-improve naman yung ano niya, yung leeg niya lang yung maliit, no? Maliit yung leeg niya. Eh, sino ito? Kapamilya niyo rin? Gapangahoy siguro yan si kuya, no?
Ah, oo. Ginagato. <chuckles>
Ah, sige po.
<chuckles>
Ang layo siguro yan ng pinanggalingan din, no? Ano yan, nabinta mo?
Wah, nagatong, sir.
Ang layo pa siguro ng pinanggalingan mo. Uh, ang, ang bilis man siyang magkain, no? Walang pahinga kain, no?
Oo.
Sige, kain-kain, no? Ano man tong kalabaw na to? After mga two years pa siguro yan, maano mo na yan, mapakinabangan mo na.
Ah, two years pa mag ano mau.
Hindi ko rin alam po eh. Nakakalungkot pa man kasi siyempre hindi mo pa pala mapakinabangan, pero alam mo, magbubunga rin naman ang pag-aalaga mo sa kalabaw mo eh. Kung sa ano nga eh, sa uh, baboy wala rin ikaw swerte, ano?
Oo.
Pag nalugi ka sa baboy, mahirap rin, eh, no?
Sa lugi ka sa ano, bahog.
Paswertihan din, paswertihan. Opo, ito samantala ito.
Maha bahog be, brato na bo yang mag kuan mo binta.
Hmm. Oo, samantala ito pag lumaki ito, magagamit mo na. Dapat pala malaki na ang binili natin eh. Pero anong plano mo dyan, Tay?
Eh, lagalat anak nun sir para mag ano abo.
Alagaan. Opo, opo, alagain lang.
Maganda nga makita na bata pa eh. Ikaw na yung nag-aalaga hanggang sa makakuha na siya ng anak niya.
Oo. Kaanak na, no? Mga kapobre, mga ilang taon po ba ang ano, ang kalabaw bago siya manganak? <laughs> Yung mga tanong, no? Di kasi ako expert sa kalabaw. Kasi ako <clears throat> bantay-bantay lang ako dun sa kalabaw ni tatay dati. Tapos yung mga malaki ng mga kalabaw, yun nakatulong sa amin.
Mm.
Matagal rin talaga pala ang kalabaw, no? Akala ko mapakinabangan mo na na magpanghakot-hakot. Kasi sabi ni kuya noon, mabilis lang daw itong lumaki, no? Kaso hindi naman natin ma...
Sa breed na siguro, pero yung yung ano ng kalabaw na bago siya maglandi, parang matagal pa siguro.
Oh. Matagal, no?
Baka abutin pa ng mga ilang taon.
Oo.
Kung sa baboy sana yan eh, may may alam ako eh.
Walang in walang internet eh, hindi ko makapag-research eh. Saka wala na si kuya na, na nabilhan natin, wala na, namatay po.
Ah.
Yung nagbenta sa atin ng kalabaw, yung nabilhan namin.
Oo.
Namatay sa aksidente.
Ah.
Wala pang isang taon, mga ilang buwan lang noon, ay, naibenta niya dito sa atin yung kalabaw.
Mm.
Yung nagdala na, kita mo yon, yung may top down.
Yung kinargahan niya, yung dito sa ilalim na nag-ano tayo dyan.
Ah.
Yan yun, namatay yung ano lang. Kasi yung kalabaw na yan, binili niya rin, ah, hinti yun eh.
Point sa
Binili niya rin yun sa ano, sa ibang ano, tao.
Ah, hindi, oo.
Baka may mag-donate ng kalabaw dyan. <laughs> Kung mga malapit lang sa Mindoro, yung isang kalabaw ko doon. Pero magbibenepisyo na si tatay dito pag naglandi na yung kalabaw niya. Pag nag ano na, pag malaki na. Lesson sa atin rin.
pag, pag nagkaedad na yung kalabaw, pwede na niyang mabenepisyohan. Kasi yung purpose talaga ng kalabaw is pangtulong sa saka eh.
Oo, oo.
Yun yung purpose niya.
Dapat malaki na.
Oo.
Pagka ano tayo, makahanap tayo ng malaki pala. Pagka sa susunod mga kapobre, ah, ano talaga yung mga may edad-edad na nakalabaw yung ating i-donate pagka swertihin pa tayo.
May edad na.
Ah, kasi ating programa is ano eh, parang ah, ako rin mismo ay sometimes may mga leksyon din sa buhay akong natutunan. <laughs> Parang trial and error pa. Pero sa mga pangyayari, nagkaroon din naman ako ng leksyon na natutunan ko rin na ay, hindi pala ganun kabilis ang paglalaki ng ano, ng mga kalabaw. Eh, hindi katulad ng mga kambing, sa isang taon lang ano na, di ba?
Oo.
Yung baboy, yung kalabaw pala eh mm, long process ang kalabaw.
Eight months yung baboy.
Pero sa tagal ng panahon, doon ka naman magbebenepisyo tayo, no?
Oo.
Uh, tsaka mahal ang kalabaw dito sa atin, sa lugar natin. Kaya nga pahirapan eh. Pag dito, pag ganyang kalaki, mga magkano benta dito?
Mga twenty guro ron.
Mga twenty thousand.
Hmm.
Ang ganyan. Uh, so kung may mga makuha pala tayo, thirty, malaki na pala, no?
Hmm.
Pagka ano, gaganahan ka na mag-alaga pag dalawa, no? <laughs> At mga malaki na.
<laughs>
Ayan. Si misis mo, kumusta?
Okey man sir.
Uh, okay naman kayo?
Oo.
May kasama pa kayo dyan? Dalawa lang kayo dyan, no?
Oo.
Si Melanie, nakapunta rin dito.
Oo, nakaagto man mo iya.
Hmm, ay sige. Kami ay uuwi rin. Nangamusta lang kami sa'yo, nakipagkwentuhan.
Okey lang, salamat lang sir.
Mm, o ito, ang ano mo.
Oo.
Oo.
Salamat lang gid sir imo <laughs> Salamat sir.
Oo. Ay, kung baka mayroon ditong ano, malapit na tayo sa tindahan dito, bumili ka na ng mabili, mabili niyo. Kung ano man ang bilhin niyo eh. Tagal tayong hindi nakita eh. Oo. Sige po.
Sang sobra isang dag-on.
Oo, sobra isang taon, no?
Oo.
Kung gaano ka-thankful noon si tatay na makilala namin hanggang ngayon, palangiti talaga. <laughs> Nakakahawa yung good vibes ba? Yung bang mga ngiti ni tatay. Marami rin nangangamusta sa iyo eh. Anong gusto mong sabihin sa kanila, yung mga nangangamusta?
Ay, salamat lang sir sa nagkuwan, nangumusta sa akin, salamat lang.
Ayun.
<chuckles>
Uh, hindi ko na kinaya yung malayo yung lugar niyo eh. Nagsuka na nga ako doon, no?
Oo.
So, mataas siguro <laughs> yung aking acid siguro or ano.
<laughs>
Hindi na ako nakapag-follow up check up eh. Whew. <laughs> Anong mga pananim nyo dyan ngayon?
Mga niyog biya ng tanom ag nga kuan.
Ah, kakainin niya, no? Yung mga maliit pa, no?
Saging, oo.
Mga saging.
Saging.
Mga gulayan ninyo dyan. Meron kayong gulay-gulay dyan.
Wala na sir.
Mm. Ay sige, hindi kami magtagal. Ito yung anak, asawa ng anak mo, no?
Oo.
Uh,
<chuckles> Salamat gid sir ha.
opo, opo. Sige, sige.
<chuckles> Sige sir.
Hindi na kayo, ano? Hindi ka na babalik doon? Hindi ka na, ano?
Napapakain pa ko sir, kanya.
Ah, dito mo rin talaga yan eh, pinapakain.
Oo.
Higo, itali mo lang.
Oo.
Tapos magbili ka na doon ng, ano, ng kung anong dadalhin mo doon. Pabalik.
Na higot imaw.
Itali mo lang. Ngayon lang ako naka-experience. Pag talagang maliit pa palang nabili mong kalabaw, matagal pa pala yun yung process. Mga ilang taon pa pala. Ilan anak mo? Isa? Misis? Doon? Doon pa? Layo ng bahay nyo dito?
Tatay, tatay, tatay.
Ah, tatay mo rin ito?
Lupangan.
Ah, mag, ano pala kayo? Mag, kakamag-anak rin. Oo. Ay, akala ko nabenta mo ito. Ang bigat nito ah. May bahay rin kayo dito?
Oh, dito sana, dito sana, kasada.
Ah, tapos may bahay din kayo doon sa taas. Mm, layo pa ng pinanggalingan nito. O siya, sige. Mahirap man kumita ng pera dito. Oh, oh. Sa'yo.
Lagi, sir.
Oh, sige. Welcome ikaw rin. Yung nag-guide sa atin. Ito'y uh, pagpasensyahan lang ninyo ang aking nakakayanan, ha.
Salamat, sir. Maraming salamat, sir. Sir, salamat din.
Oh, ta, sige. Tara, baba na kami. Tayo, ikaw, tay. Bababa ka rin.
Oo.
Ayan mga kapobre, yung uh, pagbisita namin kay Tatay uh, Jerry at uh, pagbigay natin ng kaunting uh, tulong, no? Kasabay na ng pangangamusta at yung mga nadaanan rin natin na mga uh, kababayan natin dito sa malayong lugar na to, dito sa may Bibo, Tangalan, Aklan na ito eh, no? Tay, no? Salamat po, magandang araw po. Ayun.